Nalasing yung motor.
Sinama ako, dinamay ako.
Nalasing yung motor, tumumba.
Oo.
Ngayon, naipit yung tuhod nyo o naitukod nyo lang?
Hindi ko malaman kung natukod lang. Ganun. Okay naman siya, Dok. Kaso parang wala.
Ay, hindi po ako doktor, ah.
Ay, ano, master.
Oh.
Wala siyang puwersa. Pag ano, pag pinipuwersa ko, masakit dito yung litid.
Ay, hindi okay. Sabi mo okay.
Ay, okay yung lakad. Pero pagka yung akit ng hagdanan, masakit dito.
Masakit. Hindi nga okay.
Yung yun nga.
<laughs> Sige, ga, yan.
Tapos nadamay pa ako.
Yung
Eh, pagbaba ko ng motor ng ano, mangkas ako dun sa kasama ko.
mm.
Pagbaba ko, napaupo naman ako.
Nadamay naman yung balakang nyo.
Eh, hindi naman siguro. Pero may masakit lang ng konti.
Okay, sige, tanggalin nyo muna itong mga to. Yung mga kagamitan nyo muna. Yan.
Ah.
Parang iba rin yung kilos ni sir.
Meron akong ano, A S, ankylosing spondylitis.
Meron siyang ano eh.
Ah, ankylosing spondylitis.
Yung yung ano ko, yung spinal cord ko nagdidikit-dikit.
Dikit, dikit, dikit na.
Mm.
Kaya pala.
Tapos yung
Sige, higa ka.
Kaya akala ni Master ikaw mabalik.
<laughs>
Oo, ganito yun, oh. Ayan, oh. Nasisira yung gano'n mo. Ayan, oh, ankylosing spondylitis.
Yeah, mm.
Ah.
Sira-sira yung mga ano niya. Kaya ngayon, ang mangyayari dyan sa kanya,
Mm.
hindi, hindi yung makaganyan ng maayos.
Ah.
Talagang pakat na pakat.
Parang robot.
Oo.
Tanggalin ko to, mas Master.
Sige. Yung kukuluan, lumalambot.
Mm.
Babad. Mag-relax, relax ka sa spring, magaganon-ganon ka. Kapit ka sa ano. Pag uh, medyo isang oras ka na nakababad, magganon-ganon ka. Para lumuwag.
Mm.
Okay, tapos, pag ahon mo, kahit pa paano, magpahaplos ka ng pau sa likod, sa buong katawan. Malaking bagay yun para guminhawa ka kasi habang nalalamigan ka, habang naliligo ka, yung muscle mo mas stiff na stiff.
Mm.
Okay? Yun, saan ba kayo nakatira?
Dito para lang.
Deparo? Ay, malayo kayo sa Laguna. Doon ang pinakamalapit na may hot spring.
Ah, hot spring.
O, babad-babad ka ro sa hot spring kahit pa paano. Mapapalambot niyang katawan mo. Hindi man ma-perfect, pero yung katawan mo giginhawa.
Mm.
Diba? Kasi hindi na uubra yung mga massage dyan. Sira na yung mga ano niya. Kaya kailangan talaga para ka lang palalambutin, para kang pakukuluan. Ito naman si sir, pag sa hagdan daw, no, walang puwersa tapos masakit dito.
Wala na nga, sir, Master. Dok, Master.
Humina. Ayan, oh. Yung karne, numipis na. Ayan, oh.
Mm.
Ay, lumambot na. Pero pangkaraniwan yan, kumbaga normal lang yan. Pero pag naayos to, babalik yan. Nawawalan kasi ng ano, kasi stress yung tendon. Nawawala ng power yung ano. Pero pag naibalik ko to,
Lasing ko ulit yung motor.
huwag mo kasing paiinumin yung motor, ikaw ang mag-inom. Mahirap pag lasing yung motor, nalasing daw yung motor, natumba ng kusa, dinamay siya.
Naamoy ako eh.
Naamoy. Naututan mo yun, amoy beer. <laughs> Ah, amoy beer, nalasing siya. Relax.
Yung 'pag tinuping gano'n sa masakit.
Mamaya mo, subukan pagka tapos natin. Sa hagdan, testingan natin, no? Haplusin ko lang muna ng pagmamahal.
Akala ko sa YouTube lang ako makakapanood, eh, aktuwal na.
Mamaya, ikaw na rin ang panonoorin sa YouTube.
Aktuwal na.
Sa mga gusto magpa-shoutout yan dyan sa YouTube natin, lagay niyo yung pangalan niyo dyan. Lilista kayo ni Kagawad Lawrence. Yan, para ma-shoutout kayo dyan. Shoutout pa rin pala kay ano, kay, siyempre, kay Ivy Hidalgo ng Canada. Ayan, napaka-generous ng tao na yan. Ivy Hidalgo, God bless sa'yo. Tsaka kay Kanjan, Kanjan Ibenture. Ayan. Kasama ko yan dati sa Saudi. Nasa Montreal siya ngayon, Canada. Ayan, shoutout sa'yo. Sorry. Ah. Ah, okay. Testing natin ngayon. Huwag mo muna lagyan ng ano nun. Akit ka sa hagdan.
Ito na
Mm.
Magaling na tay, magaling na.
Pwede nang panadyak yan.
Laki.
Pwede nang panadyak.
Wala na yan, wash out na yan. Pagka medyo nakakaramdam kayo ng konting pain sa ano, ganito kayo. Hmm, ito. Ito, ano. Ganun. Hmm.
Ah, sipa.
Hmm. Tapos haplusin mo ng pao. Oh. Ngayon, oh.
Pero master pa ano siya, pwede siyang pang-bike.
Kahit, ay, tingnan mo, nagaganyan mo, no. Wala na, wala na yung masakit eh. Naramdaman mo yung tumunog kanina sa loob?
Oo, yun na yun.
Yun na yung nagbalik nun. Okay?
Okey.
Ganun lang. Oh, pwede mo na ulit lagay ito para kahit papano. Siyempre, umiidad tayo, umihina.